Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ngayon ay lumalaban ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda trese!
Tuloy-tuloy mga kababayan ang ginagawa nga kilos protesta ng iba't ibang mga grupo dahil nga po sa pagkakasangkot na mapag-amin ni Imee Marcos na ito nga kanyang kapatid na si Bongbong Marcos ay isang adik ayon kay Imee Marcos. Kaya naman talagang walang humpay ang ginagawang mga kilos protesta na nangyayari dito sa lungsod ng Maynila. Dahil nga nandito lamang mga kababayan ang bahagi ng Malacanang, nandito lamang nakatira ang uh, presidente ng Pilipinas na kung saan ay uh, kinumpirma ng kanyang kapatid mga kababayan na isang uh, adik at uh, nadamay pa, kumbaga damay pa ang kanyang uh, buong pamilya, kasama na nga dito si uh, Liza Marcos, Sandro Marcos at ilang pang mga kapatid ayon kay Imee Marcos. Kaya naman grabe, tuloy-tuloy ang ginagawang mga kilos protesta ng ating mga kababayang Pilipino. So nandito ngayon ang reforma ng Pilipinas, Manila Chapter at Hakbang ng Maisug upang ipanawagan kay Bongbong Marcos na mag-resign na dahil nga sa hindi magandang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Ang marcha na ito ay hindi lamang sa may bahaging ito, yung mga kababayan ho natin. Meron din nagsasagawa ng mga rally sa iba't ibang mga lugar dito sa Maynila bilang uh, panawagan kay Bongbong Marcos na mag-resign na. Ngayon mga kababayan ay uh, nananatili nga lockdown o hindi gaanong makadaan ang ating mga kababayan sa may bahagi ng uh, Recto na kung saan ilang uh, mahabang kalsada ay isinara sa may bahagi ng Legarda, sa may bahagi ng Recto ay isinara yung mga daanan, yung mga pampublikong daanan dahil sa takot ng uh, Malacanang na posibleng sumugod ang ilan nating mga kababayang Pilipino. Pero ang ginagawa lamang ho natin no, ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ito ng Hakbang ng Maisug, ang ginawa nga rally din ng I N C ay for peace. Pero talagang takot na takot ang ating uh, taga, taga Malacanang mga kababayan. Ah, takot na takot, grabe, nilagyan nila ng uh, napakaraming barbed wire, nilagyan nila ng napakaraming mga container van upang maharangan ang ating mga kababayan kung sakali man na may sumugod.
No? Lalong-lalo pa mga kababayan, may darating pa sa November thirty na ayon sa ibang mga grupo ay mas matindi sa September twenty-one. So yun nga lang, ang uh, November thirty mga kababayan ay mga grupo naman ito ng uh, mga makakaliwang grupo at ang kanilang namang layunin ay Marcos Duterte resign. Pero ito mga kababayan, ang uh, Reforma at Maisog, ang panawagan nila Marcos resign dahil nga si Marcos ang patuloy na nagpahina ng ating ekonomiya, nagpabagsak ng ating uh, ekonomiya na hanggang ngayon ay patuloy na ipinagtatanggol ng mga loyalista o mga supporter ni Bongbong Marcos na kahit na alam naman ho natin mga kababayan na wala na na talagang nangyayari sa ating bansang Pilipinas pero nananatili pa rin silang sumusuporta. Yan ang mga loyalista. O, dito na tayo sa may bahagi ng uh, Manila City Hall. Grabe mga kababayan, hindi na talaga nagpapatinag, hindi na talaga tumitigil ang ating mga kababayang ordinaryong mga Pilipino. So tuloy-tuloy lamang ho ito. At uh, sana nga mga kababayan ay talagang uh, mapakinggan ito ng presidente. Mahiya naman siya dahil kumpirmado na nga o kinumpirma ng kanyang kapatid na siya ay uh, gumagamit ng illegal na droga. Pati nga si Ma Sandro Marcos mga kababayan, ho? Si Sandro Marcos ay uh, pinagtanggol ang kanyang ama. Siyempre tatay niya yan eh, si Bongbong Marcos eh, tatay niya yon at pinagtanggol na da, ang ugali ng uh, isang kapatid dapat, sabi ni Sandro Marcos, ay hindi ipapahamak ang kanyang kapatid. No? Pero mga kababayan, kung ganoon nga na alam naman ho natin mga kababayan na gumagamit talaga ng uh, illegal na droga ang ating presidente, so dapat ganun ang gawin ng uh, isang kapatid kung uh, may pagmamahal ang isang kapatid at uh, suwayin. No? Nandiyan naman yan nakasulat sa Biblia, kung nagkasala ang iyong kapatid, suwayin mo ito, sawayin mo. Uh, kaya ayun ang ginawa ni Senator Imee Marcos. So ito mga kababayan, no? Panigurado ay talagang uh, mangangatog na naman ang tuhod nito ni Bongbong Marcos. At mga kababayan, balitang balita ho, ay <laughs> grabe, tatlo mga government officialis, ay apat ata, oh, nang nag-resign. Kasama na nga ho dito mga kababayan itong si uh, Uh, Lucas uh, Bersamin, Adrian Bersamin, si Pangandaman, ay grabe matataas na opisyalis mga kababayan ang mga nag-resign. No? Unti-unti nang talagang bumabagsak, no, ang uh, bangka ni Bongbong Marcos, at sa mga susunod na araw ay may mga magre-resign pa niyan. At ang House Speaker mga kababayan nag-resign na rin. No? At uh, pinalitan naman siya. Sino ba ang posibleng ipalit dyan? Si Puno ng taga Antipolo na isang uh, congressman. Grabe. Boom, na nabubuwal na <laughs> ang pinagkakatayuan ng mata, matibay na pundasyon ni Bongbong Marcos dahil sa patuloy na nangyayari sa ating bansa. At uh, mas marami pang mga kaganapan ang uh, mangyayari kabayan. Kaya talagang tuloy-tuloy lamang ho ang uh, ating um, uh, kilos protesta upang uh, panagutin ang uh, Marcos Junior dahil sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. So nagpapatuloy naman sa mga oras nito ang pagbuhos ng ulan, pero walang tinag yan ng ating mga kababayan. Sisilong, magpapayong, kukover. Pag nawala ang ulan, babalik na naman, tuloy-tuloy para sa bayang minamahal. Ayan o, oh, grabe. So hanggang dito na lamang mga kababayan, at huwag kalimutan na mag-like, share at subscribe, no? Para sa mga kaganapan, sunod-sunod na mga kaganapan dito sa lungsod ng Maynila. Hanggat hindi bumababa si Bongbong Marcos ay hindi titigil ang ating mga kababayan Pilipino na manawagan sa ating presidente na wala nang nagawa sa loob ng tatlong taon.